Meron ako ditong katabi, tatlong negro. Kaya na po ako tinitingnan. Hindi ko alam kung pagbabawalan ba ako.
Hi, good morning.
Hello. Where are you from, my friend?
Hi. <clears throat> Fine, bro.
<clears throat> Like that? <laughs> From India, from Bangladesh, from Pakistan, from Egypt?
From India.
From India.
India.
Thanks, guys.
India from Kerala.
Okay, Kerala, number one. Okay. Anto vlog. Welcome to my vlog. Hello guys, dahil nga araw ng day off na naman ngayon, kailangan naman natin lumabas-labas ng bahay para naman gumanda ang ating kalusugan. Para medyo tanggal stress. Ngayon medyo maaga pa, kailangan natin puntahan. May pupuntahan tayong isa ngayon. Bilihan na naman ng tsaa. Ayan naman tayo, si Tsaa. Welcome to my vlog, MharlizTv28 MC. At kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na! Para lagi-lagi tayong magkakasama sa mga video ko at i-press nyo rin notification bell para update kayo sa mga video ko pang gagawin. Medyo maaraw na. Sikat na araw pero maaga pa lang dito. Samahan nyo ako guys, tara. Sa mga panibago kong tsaa. Dadayo tayo ng tsaa kasi tingin ko masarap ang tsaa dito.
Samahan niyo ako magtsaa. Dito lang yan sa UAE, Sharjah. Sharjah, Sharjah. Ito yun, ito na guys. Bilihan ng tsaa. Ay, ito siya. Ha bro. Bring one tea. How much tea?
1 dirham.
1 dirham. Ayan guys, ang bilihan ng tsaa. Ito lang naman ang place ng pinagtsatsahan ko guys. Ayan. Dahil tinanggal ko muna ang aking face mask dahil magtsatsaa muna tayo guys. Ayan. Yan nasa likuran ko, yan. Dahil ng mga sasakyan. Ayan. Ito naman yung place. Ako lang mag-isa rito. Kasi maaga pa lang. Siguro mamaya marami ng tao dito. Ayan, thank you so much. Panibagong channel naman tayo guys. Tea sa tabing bahay. Di. Kung napapansin niyo kung nakasando ko guys. Wala namang problema rito pag nakasando ka eh. Okay lang yan. Hindi naman masama dito yan. Kasi malapit naman ang accommodation ko dito. Andiyan lang sa tabi. Karamihan ang sarap ng channel rito guys. Kaya sa totoo lang, hindi talaga ako mahilig magkape. Pero simula nang dumating ako dito sa ano, sa Sharjah, yan, binablog ko yung pagtsatsaa. Masarap kasi. Tsaka bawat place dito, bawat building, meron ditong nagtitinda ng tsaa. Kasi maraming mga contractor dito, kagaya ng mga ginagawang building. Libangan nila siguro magtsaa bago sila pumasok o bago sila umuwi o kaya break time nila. Kaya yun, at nasasanay na rin ako. Pero okay naman, sulit. Sulit sa 1 dirham na tsaa. Yan, thank you so much. Kasi nagbigay, nag-effort sa akin. Lumabas pa ng tindahan niya para lang ibigay ako. Hindi ko lang na-videoan kasi baka nakakahiya. Hindi naman pa naman tayo sikat. Baka sabihin ni masyado naman akong ano. And kaya salamat guys. Salamat sa iyo kung sino ka man nagbigay sa akin ng tsaa. Titinda rin siya doon. Effort pa lumabas.
Meron ako ditong katabi. Tatlong negro. <laughs> Tatlong negro. Nakikita na nagbablog ako. Kasi meron sila rito ng shop din. May restaurant din sila. Katabi na ng tsaa. Kaya na pa ako tinitingnan. Hindi ko alam kung pagbabawalan ba ako o anong gagawin. Panay ang tingin sa akin. Siguro, mapapansin niya na nagsasalita ako mag-isa, nakaharap ng camera. Subukan lang natin itapat para makita niyo kung sino sila. Rin natin. Kunyari lang guys ha. Kunyari lang. Ayun, tatlo. Shout out guys. Ayun yung restaurant nila katabi lang ngayon. Nasa yun yung tatlo. Hindi naman sila nakimik. Hindi naman sila nagsalita pero okay lang. Tama na yung nagbablog tayo dito na wala tayong sinasangkot na ibang tao. Tsaka bago pa lang lahat, shout out muna tayo! Yan, may papel na para sa mga shout out natin guys. Shout out muna tayo. Umpisa natin ang shout out guys. Yan, habang nandito tayo. Unang-una sa mga kapatid ko, yan, shout out daw, yan, siyempre. Shout out kay ate ko, Merlita Calcerada. Shout out din kay Merol Calcerada, nasa Kuwait. Tapos si Ranilo Calcerada, shout out sa iyo tol. At kay Nilo Calcerada. Yan. At sa mga nag-comment sa akin, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At kay Arnold Vlogs, thank you Lods. And shout out sa iyo. Tsaka ako si Van. Shout out din sa iyo, idol. Yan, shoutout na kita. And then Dev Electronics Repair, yan. Manood kayo ng mga vlogs na mga yan. Magaganda po mga vlog ng mga yan. Shout out sa iyo guys. And then pahabol sa pamangkin ko kay Ramil Calcerada. Sa mga gusto pang mga magpa-shoutout sa akin sa susunod na vlog ko, isasama ko kayo. Doon naman tayo sa ibang lugar naman. Kaya ko ginawa to para fresh na fresh. Walang sabit. Di ba? Maganda rito guys. Meron silang sariling place. Yan. Shoutout sa'yo, Simply South. Dito lang yan sa Sharjah. Sa panibagong tsaa po natin guys. Andito na naman po tayo. Nice vlogging.
Dahil parami ng parami itong nakaupo na guys sa mga tabi ko. Papaalam na ako. Thank you so much sa mga manonood sa akin. Thank you so much. Lalo na sa mga nagko-comment sa akin. Gusto magpa-shoutout, mag-comment lang. At sa susunod na vlog ko, i-comment ko kayo 100% shoutout. Yan, thank you guys. Thank you so much. Hanggang sa muli. Bye. Dahil tapos na, ugaling Pilipino, tapon natin ang basura. Huwag natin iiwan sa mga kababayan natin dyan, mga ganitong kainan. Huwag po natin hayaan na sila ang magtapon. Tayo na ang magkusa kasi Pilipino tayo. Kaya pagkatapos natin uminom ng kape, dapat itapon natin. Kung malapit naman yung basura, bakit hindi? Ayan guys, thank you so much.